Paulo Avelino nakakagulat ang naging reaksyon nang malaman na buntis si Kim Chiu. Sa isang hindi inaasahang pag-amin, inilahad ni Paulo Avelino ang kanyang naging reaksyon nang malaman niyang buntis ang kanyang asawa na si Kim Chiu. Ayon kay Paulo, halos hindi siya makapaniwala sa una at nagulat nang ibalita ito ni Kim. Napuno ng emosyon si Paulo, ngunit sa kabila ng pagkabigla, mabilis siyang nakabawi at ipinakita ang kanyang kasiyahan. Ayon sa aktor, agad niyang niyakap si Kim at nagpahayag ng suporta at pagmamahal. Sinabi rin ni Paulo na hindi niya inaasahan ang balita ngunit ito'y isang biyayang dapat ipagpasalamat. Nagbigay din siya ng mensahe sa kanilang mga tagahanga, hinihiling na ipagdasal ang kaligtasan at kalusugan ni Kim at ng kanilang magiging anak. Ang mga kaibigan at kapwa-artista ay agad na nagpaabot ng pagbati at suporta sa kanila. Pinuri rin ni Paulo si Kim sa kanyang tapang at dedikasyon. Sa huli, ipinaabot ni Paulo ang kanyang pananabik sa bagong yugto ng kanilang buhay bilang mga magulang.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.